Dito tayo sa Seafood City ngayon. Magsha-shopping si Kulit. Ayan, mag-grocery ng mga Filipino food.
What's going on in
Oh, ang dami. Oh. Hold on, hold on. Mananawa ka dito, mga kabayan, sa mga cornix nila. Napakarami. Dito tayo sa mga isda. Tapos na kami mag-shopping sa mga ano, grocery. Dito naman sa isda, mga kabayan. Nagmamadali si Daddy Kano. Ang dami. Grabe ganito. Nasa 20,000. May pa-birthday na si Giant Baby. Ang daming tao ah. Paglinggo.
Nuggets.
That's not nugget. Mukhang masarap yung barbecue. Mukhang ubos na yung mga pagkain nila sa dami ng customer yata. Laing, pansit, kan Justin, barbecue. Kumain ka na dyan. Let's eat.
Mom, I want the plant eater.
Not all of them.
Uncle Camilla. Uncle Camilla.
Grabe ang init. Natunaw yung halo-halo agad.